<laughs> Andito ngayon tayo sa Bucana Bridge. Nakakatapos, it is a 1.3 kilometer bridge. Kasama ito sa buong bypass na ginagawa around the Davao City. At ito'y sinasabi ang estimate natin na ang biyahe na dati halos 2 oras ay mababawasan, magiging mga 25 minutes, 20 minutes na lang. Kaya't malaking ginhawa, lalong-lalo na ay ngayon na magpapasko tayo, alam naman natin nangyayari sa traffic. Kaya ito ay magagamit, we will open the bridge on the 15th, December 15, gagawin na. Matatapos yung buong bypass by December 20, 2027. So tuloy, tapos na lahat ito all the way. Kaya ito ay nagsimula, na-approve ito noong July ng 2022. Nagsimula ito ng 2023, early 2023, mga I'm sorry, late 2023 kasi mga approval.
Late 2023.
At ngayon ay tapos na. Kaya natulungan naman tayo ng ating mga Chinese na contractor dahil ang ganda ng technology nila, kaya't napakabilis at marunong talaga sila magpatayo ng magandang tulay, magandang infrastructure na mabilis at nasa tamang gastos, nasa tamang presyo. So this is one of the four major projects that we are legacy projects that we will be finishing in Davao and its environs. So nakatapos na tayo, yung marami na tayong nabuksan na section dito. And this will be now another major part of this bypass road. So I'm congratulating the DPWH for their good attention to this matter and lahat ng nagtrabaho rito, congratulations. At we're looking forward to December 15 kung kailan meron ng dadaan na traffic dito.